Welcome to English-Japanese Vocabulary. I'm Vocabulary Datte Level N3. Akira-san. Yes. Nice to meet Ah, din di. Go na for tayo. <clears> okay <throat> po, sige po. Hay. Mampo kan hindi nababasa po dito. Akira-san. Magdidilim na po ako. wala wala po ano ko sensei atin uh, um, Next. next na lang po Okay po, sige po. Um, mamaya na lang po si Akira, ka, kay Akira sa Jake san, yoroshiku onegai itashimasu. Yoroshiku onegai shimasu. Yoroshiku onegai, onegai shimasu. Hai. Dono po tayo. Matomete oboemasho. Matomete oboemasho. Ano po siya sa Tagalog po? Memorize natin lahat. So, this, kasi ang six week po natin na topic is i-memorize natin lahat na o masyo. So, ano po ang topic natin for today? Paras po siya 5 fifth day, pero uh, part two po siya. Uh, imigataksang aru doshi. Hi, part two po. Ano po? Imigataksang aru doshi. Ano po siya sa Tagalog or Taglish po? Uh, maraming meaning ang verb. Mm, verb na may maraming ibig sabihin po. Ano po? Hi! So, go na po tayo. Part 2 po ulit. Ang una po natin na pag-uusapan na verb ay? Tatsu. At? Tatsu. So, that's tatsu. And, tateru. Ano po siya? Yung main niya po talaga pong meaning. Ano po? Yung to stand up po. So, that's tatsu to stand up. Pag sinami pong tateru. Mm nakatayo. Naka ken? Kung ito po is to stand, yung tateru is ken? Ken stand. So, des. so, sa Tagalog po, magiging? Pagtayo, tatayo, itatayo. Hi, so, des. Untouched. meron po siyang dalawang meaning po. Kung noun po yung tinutukoy niya is pagtayo. Ngayon po, pag verb po ang tinutukoy niya is tatayo. Ngayon po yung tateru, verb lang po siya, itatayo. At kung anong po ang pagkakaiba nila, kung sila ba ay intransitive or transitive. Ano ba, guys? Hi, so go na po tayo sa first vocabulary po natin today. Sa, ah, seki o tatsu. Hi, seki o tatsu. Ano po siya? Ano well, po? Hindi ko po alam, atin dahil. Ano po ang seki? Um, see. No kulu po. Seki. Opo po. No, ano po ang tatsu? To stand. hi to mm. stand. So, ano po may image niyo po sa seki o tatsu? Umalis sa upuan. So, this neighboring from ganen. So nan desyo. Hai, sa. In short po, tatayo. Ano po, pero dito sa Japan, yung tatayo po sinasabi pong seki o tatsu hai, na which means tatayo sa upuan. So, hindi po kayo tatayo sa ibabaw ng upuan, kumbaga tatayo kayo galing sa upuan. Nakaupo, from, nakaupo, tatayo kayo. yun po yung gusto niya pong ibig sabihin. O kaya naman po, meron din po siyang meaning na iiwan ang upuan. Yung tatsu po kasi, meron po siyang meaning na iiwan. Hai. So, yung des O kaya naman, ah, uh, pag sinabi pong tama niyari ko saya, na complete po. Hi, kasi dito po sa Japan po, maaripu na tinsabihin ano, uh, koko, ah, koko, 8:00, no, ah, koko, gusap sinabi po naman, ah, na ako dito ng 8 am. Hi, tats, pwede rin puso ang gamitin ng ganon po. Ano po? Hi, naon de いミニのリレータラリポン、イエイイイインンはい。は次いきます。座る。はい。座るとは何でしょうかあ、としって。そうです。ダヘルディト、セキヨタツ、タタヨ。アンスワル、アイ。<ポ>そうです。ウーポはい。そ Ah, napakakanta niya po. Ano po? So, go na po tayo sa next. Uh, Jikan ga tatsu. Jikan ga tatsu. Ano na po ang meaning ng tatsu dito? Uh, uh, lumipas ang oras. So, des lilipas ang oras. So, des lilipas ang u oras. Ang galing! Galing, galing, galing. Hi! So, from Lily Pass. Ano naman po ang tatsu dito? Uwasa ga tatsu. Apa? Ano pong uwasa? Uh, rumor po. So, this name, mga marites dyan. <laughs> Hi. <laughs> um, Pag sinabi pong uwasa tatsu, ano po siya? Parang, parang lumipas ang usap usapan. Mm. Jitwa? Pini-san! Hato, arigatou gozaimasu. <laughs> Hai. Arigatou gozaimasu. Po na ano, ng goal natin today. Maraming salamat po sa mga nagbigay po ng gift at nag po ng goal ni Tok -tok. Uh, Hai, tatsu. Ano po sa Tagalog? So, desu, kakalat ang chismis. ang chismis. Ongoing pa po siya eh, tatsu pag past tense na po, luwasaga tatta. Hay, kaso ongoing pa po siya kaya kasalukuyang kakalat ang dismiss. So, so ang tatso dito magiging kakalat. Hay, hindi po makalat na ano, makalat yung bahay, hindi ganoon po ano po. Yung kakalat kismis. ang chismis. Magi-spread so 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 so. Hay. Natsugi kimasho. Yotei o tateru? Hay yotei o tateru? O kayan na po, ah uh, instep po natateru. Maril ni po gan mitten an? Ika ko sul. Kegagko Hay so ano po ang meaning nito? Ano ah. po ang yotei? Di ko po. Yung kekagko lang po alam <laughs> um. ko. <laughs> kekagko lang. Po. Plan po, plan. <coughs> yung yotei po is schedule po ano po? <coughs> Ano pong pagkakaintindi niyo po sa kekakutatil? Ah, Kekakosur? Um, To make a plan po. So, this, so this. So, ibig po sabihin, to make a plan for your? Ah, uh, schedule. schedule po. So, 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 so. Hi! So, parehas lang po ang meaning niya po. Ano po? Kaya sa Tagalog po or Taglish? Um, gagawa ng, uh, mag, magpaplano ng schedule. So, Is. Hai, nanade nagigingu magplano ng schedule. Magplano ng schedule. Hai, sao ano po ang last natin dito na. Natatsu or tateru. Oto o tateru. Oto o tateru. Hai, tateru or pede pun palitan yung instead na tateru ay dasu so, means it means po oto o. Ah, uh, out. Ah, uh, loud noise parang Hindi naman po siya hindi niya naman po siya sabing loud noise noise oto dasu. Hi. um lumabas ang <laughs> <laughs> magpa ah <laughs> um, mag magingay parang ganun magingay maingay magpa magpatunog. Hi, magpatunog. Ano po? Hi, oto das, o kaya oto tateru, means magpatunog po. Hi. Yung oto is sound. Oh. Hi, das lumabas. So ibig po sabihin, may image po natin nagpalabas ng ng tunog kaya magiging magpatunog. magpatunog. Hi. So, this. So, hang, meron po kayong katanungan po hanggang dito po sa talakay po natin? Wala yeah, pa po. Wala pa po. po. Hi! Ah. <laughs> maraming salamat pa, Jake sama Yoroshiku onegai tashimasu. So, guys, meron po kayong katanungan dyan sa baba po. So far, so good. Dati wala naman po. Arigatou gozaimasu. Paano po yung naisinasabi? So far, so good. Wala naman po. So, so, far, so good. Mm. Yes. Ang hirap. Malayo pa lang, pero okay na, Char. So far, so good. Malayo, uh, pero okay. Hindi, hindi. Ano lang siya, parang, mama, <laughs> wala po ganun. Parang, wala, wala naman po ganun. Oh! Kasi ako po matutunan na mga English. <laughs> Arigatou gozaimasu, nai nai. Hai, sada so, dewa, tsuki, ah, uh, si Akira san po, maaari na po kayong mag, ano, mag-use po ng mic ulit? Sige po. Pinay. Tapo. So, nag-change naman po tayo ngayon ng verb. Ano na po ngayon ang verb natin? Agaro. At? Agero. Hay, ano po ang agaro? Uh, to increase, to mass. So, desu ne. Pwede rin po. Ano naman po ang ageru? to pray. Eh, hmm? <laughs> transitive in transitive from okay, pagkakaiba nila. agaro oh, tumaas nag ano. Tawito. Nagmahal ba? Nagmahal po. Tumaas, tumaas. Ageru. I. In increase. Ito po. Ah. ah agaro. <laughs> um, ah. Ay, hanggang sa baba po. Pala siya. Pwede rin po, pero ang main ko pong dito is... ayangat angat. Hi. Ay, angat po. So, this, tama, tama, po yung mga nasa baba po. Hi, so, non Ang agaryo po, pag ginamit po siya as a noun, magiging pag-angat. Ngayon po, pag ginamit po siya as a verb, magiging aangat. Hi. Ngayon, yung agaryo, pag ginamit, uh, verb lang po siya, magiging iaangat. Hay, yun po yung pagkakaiba niya po. Hay, so yan po yung main pong gagamitin po natin. Ito po yung main niyang ibig sabihin po. Ano po? Pero depende po sa gagamitan pong sentence, magbabago po sila. Hay, so po, po tayo sa first sentence po natin. <clears> omega <throat> agaro. Hay, omega agaro. Ano pong ibig po sabihin dito? Lumakas ng ulan. 反対かなトマ反対です。雨が上がる。うん、雨が上がる。どなたかご存知の方いますか下にいらっしゃる方で。雨が上がるというのはどういうことでしょうかトマーさんおらん。 So, des, tama po si Ana, si Offsan. Nakikita niyo po yung sagot ni Ofsan sa baba? Hindi po. Pagtigil po ng ulan. ah. <laughs> huh? So, nandes yun. Yung agaro po dito is, ano, pagtigil. O kaya naman po sa Tagalog po, meron po tayong medyo malalim pong Tagalog na to. Titila ang ulan. Hi, or titigil ang ulan. Hi, yung po ang meaning niya. Hay, so, ang agaro po dito ay titigil. Ano po? Kumbaga, hihinto. Ganyan po. Ano po? Hai. Next po natin. Dozo o agari haite kudasay. Hai. Dozo o agari kudasay. O kaya naman, dozo haite kudasay. Hai. Pwede pong gamitin ng kudasay instead of o agari. O agari po. Ano po? Oh. Hai. So, ano po ang meaning niya? Mm. Please commit Pasok mm. po kayo. So, this, so, this. So, mari po siyang maging angat po kayo o kaya naman po pasok po kayo. Ay, ako nagbasa. <laughs> Hi. So, dito po yung agadi. Naging di nga lang po siya. Ano po? Um, from salita pong uh, pagangat pag-angat, naging titila or hihinto. Ngayon naman, pasok o angat. <laughs> はいそういう意味ですねはいじゃあ次いきましょう風呂から上がるはい風呂から上がる岡山のポイントで上がるはい出るです、yes. はい風呂から上がる or 風呂から出るはいそう、so, あのポン風呂風呂<ロ> <coughs> Uh, paliguan? So, ne, ,ですね, Paliguan or pwede pong maging bathtub. Ano po? Okay po. Pero pwede po siyang as paliguan lang po. <clears throat> Pasok po. Pa. Lumabas ka na. Labas ng paliguan. So, ne, ,ですね. Hi, so, nandis. Kaya sa Tagalog, magiging lalabas galing paliguan. Hay, lalabas galing sa paliguan o kaya naman aahon sa bathtub. Depende po kung ano po ang tinutukoy nyo, nagsasalita po. Ano po? Kasi dito po sa Japan po, maaari pong gamitin na ofuro kara agaru or ofuro kara deru. Ibig pong sabihin ay uh, lalabas na galing sa paliguan. O kaya tapos ng maligo. Hay, pwede rin ganun po. Ano po? Hay, tulad po ng ano, uh, nung una ko po dito sa Japan, hindi ko pa po masyado po maintindihan yung pagkakaiba, pagkakaiba po nila po, ano po. So, pag sinabi po sa akin, furo, ang image ko po is bathtub. So, sinabi po ng kaibigan ko, chato, furo ni, haite kuro ne mag ka? Sabi ko, hindi ma matatagalan tayo sa pag-alis. Sa sabi niya, hindi, dito sa Japan, pag sinabi mong, oh, furo, haite kuro Siyempre, hi uh, hindi ibig sabihin na literal na papasok ka sa bathtub, kundi pwede, ang ibig niya sabihin is magsha-shower siya or maliligo. anong po? Ay, ka ano, oh, ba? Linky o entry Medyo hmm. ano, Pero ang entry po, pag natuto po kayo ng entry, magiging smooth na rin po kahit pa paano po yung pakikipag-usap nyo. Ay, yun nga lang po, depende po sa lugar kung saan po kayo ma-assign minsan hindi nyo talaga maiintindihan. Nag-aral kayo ng Hyojungo. Hyojungo po kasi ang pinag-aaralan po natin. Kung baga sa Pilipinas, Tagalog. In general na ano, language po yung pinag-aaralan po natin. Ngayon kung naasan po kayo like here in, in Osaka, nangyan Ano ba yan? Parang yan. Iba na. so, marami po talaga po nabibiglang mga, ano, mga trainees na, na handle ko po dito sa Osaka. Kasi iba yung napag-aralan nila sa Pilipinas, iba rin yung na nila pagdating nito sa Japan. Hi. <laughs> so doon maari kapag ganyan po yung situation, maaari po tayong makiusap sa kausap po natin na hapon na kung maaari paki ano Hyojungo. Sabihin po natin Hyojungo. Hi kasi yun yung napag-aralan natin na Japanese. O kaya turuan niyo po ako ng salita niyo. Hi. Let's kikimashou. Bukka ga agaro. Hai, bukka ga agaro. Ano po siya? Ano pa ang bukka? Hindi price, Sensei? So, des mga price po siya, pero ng mga bilihin. Ano po? Bilihin. Hai, maaaring po siya maging cost of living. Hai. Tumasang bilhin. So, there's, so des so des. Hai, ang galing. So, sa Tagalog po, Tumasang presyo ng bilihin hindi pa po siya tumataas kasi pag sinabi niya po tumaas, past tense na siya. Tataas ang presyo. So, this. Yes. Hi, tataas ang presyo ng bilihin. Hi. So, meron po tayo pong katanungan dito. Akira-san? Nag-mute agad sa Akira-san. <laughs> ano po, reviewin ko na lang pang ano yung... Sa 20 Ah, okay. Kasi marami mo meaning ang agaro eh. So, nandiyan siya, so marami talaga po meaning. Actually, next pong mag-aano uh, ano, mag -re recite po. Ito pa rin po ang verb na gagawin i-recite -re -re niyo po. Ha, kaya gambaro, gambatte oboe maso. Depende po talaga po sa sentence, depende po sa sitwasyon magbabago po ang meaning niya. Hay. Tama. Arigatou gozaimasu, Kira-san. Maraming salamat po. Guys, Hi, ugo so 100 viewers ka po. Oh, Maraming salamat po sa 100 viewers po natin. tama tama last na po natin na topic today from the book of Nihongo. So, matame, masi yuk kattara, hai, ano, so no mama, ko shicho, onegai itashimasu. Um, meron po sa nang katanungan sa baba, pero nasagot na po ni Arimitsu, ah, yung yes, no. sa Amegayamu. Ah, ang sinagot ko ni Ate Inday, so, ay, uh, in, Ate Inday, ni Ate Miss Lee is, um, ang sabi kasi niya ni Kokorosan kuro, kuro Kurorosan mm. Ate, Kurorosan, uh, hindi po bayamo mo yon yun sa ami Ate. Ang sagot naman ni Ate Miss is, ame gaya mo, humo pa ang ulan, sabi ni Ate Miss So, this, ne? Hi. Parehas po siya po ng ano. Parehas lang naman po siya pong meaning po talaga. Hi. Tapos sinasabi naman po ni Kuya ni Hon po ba ate? Kaahon lang sa batam. Agat at tokoro. So des, so des, so Ofuro kara agat at tokoro des. Pag sinabi pong ganyan, kaahon ko pa lang sa batam. Tapos sumagot ulit si Kuya Kukuro, ay Kuroro-san, ano po ba yung yamu? Yamu means hihinto. Hai, arigatou gozaimasu, ating dais. Hi. Good things. Hi. image lang po yung amele agaru. Kumbaga yung image po pag sinabi pong agaru, uh, bigla po siyang ano, hihinto po ng pag -ulan. parang yung image yung biglang may lalabas na ana ano, na sunlight. Ngayon po. Ano po? Amega agaru. Hay, parang to cut off po ba ang image sa agaru. Ngayon po yung yamu, more on image na po yung paghinto, pag Nante kana? Yameru na kayo sa gawa gawa inyo. po siya nagsisimula po, yung pong, From, Nag-change lang po siya ng kaunti, para maging, yamu. Hai. Mga kayo, yameru. kayo sa ginagawa nyo. Hai. Ganun din po yung ulan, yamu. Hihinto yung ulan. Ganun po siya. Doon po siya nagsimulang salita. Hi. Iyay, ito ang damalis. Hi. Meron ka lang kasi yung ano yung ano, shit sumo ni Ate Amara ni. Eh. Ano po ba ang ka kaibahan sa, sasi, sa sasiru at suru po? Sasiru means pagagawin. Suru means ano, gagawa. Ayun, sorry. Mas... Ay. Sabi daw ni Kuya, ni Kurora-san, ありがとうございます。はい、どうぞどうぞ。4、サビのマニデイさん、タポス、タポス、タポスカナポサワー、ギナガミ、ディンポバあげちゃっていいですかあがっていいですかかな使いますよ。Mm hmm. はい、仕事、仕事上がりますね、ガにャン Hai, mari pong sabihin Kung kumbaga i cut out niya na ihihinto niya na yung ano yung work niya po uuwi na po siya so yun naman po ate maraming salamat ito po ay cut out from our free entry lesson class sa taong 2025 my free entry lesson class po tayo sa TikTok tuwing MWF at 8 p.m. Japan time. Kung nais niyo pong sumali, maari niyo po akong hanapin sa pangalang Inday in Japan o at mark Inday in JP. Please follow me and stalk me sa mga araw at oras na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli.